So good morning guys. So nandito tayo ngayon sa may ano area na parati kong uh, tinatambayan. So dito kasi pag tuwing umaga, dito ako naglalagi. So maraming mga ano dito, yung like uh, coffee shop, uh, like uh, Tim Hortons, uh, Starbucks, McDonald's. Usually yun kasi ang mga in-order ng mga customer. So early in the morning yan. Kahit na hanggang nine o'clock meron pa. So pag lunchtime naman, iba na. So pupwesto naman ako ng ibang area. So dito maraming mga kababayan natin, yung mga Pinoy na nag-aantay rin. Pero pag medyo gabi na, like mag-umpisa na ng five, kanya-kanyang diskarte na rin yan. So anyway. So ito, uh, meron lang siyang two items. six dollars to. Uh, tapos tatakbuhin mo ng two kilometers. So it's okay. Ayos na rin tong order na to. Uh, hindi pa tapos. Minus three B B. Minus three.
Three B B?
Yeah.
I'm waiting for your call, okay?
So, yan na yun. It's fine. Thanks a lot eh.
Three B B.
Uh, you want.
Cash and hash brown, please.
Yeah, so kanina pinrest ko, akala ko hindi pa ready. So pag ganito guys, kailangan i-check mo yung number. Yeah, minsan din kasi nagkakamali sila ng bigay. Halimbawa, yung may driver na nag-aantay doon, uh, mamaya kinuha niya itong order ko. Yung iba kasing driver hindi na tumitingin. So kailangan check mo maigi. Yeah, okay. So deliver na natin to. So confirm pick up. Complete pick up.
Head to your drop-off at Trevisana Kitchens Plus Interiors.
Yan. Yan, dito mo i-deliver yung merong uh, yeah, yung arong ganyan, oh. Uh, pakita ko sa inyo. Yan. Yan, yung pulang arong yan, yan ang uh, area na location ng customer. Yeah, so pag dumating ka na dyan, andyan yan, may number naman. So anyway, let's go guys. Inabutan pa tayo ng uh, train sa release guys. Yeah, pag ganyan, pag may dumaan na train, uh, hindi ka makaraan. Dahil, uh, you know, yan, mga malalayuan ang biyahe niyan guys. Yeah. Go train. Yan. So magantay-antay tayo ng, uh, yeah, yun, sandali lang pala. Pag yung ibang train, yung cargo train, malalayo ang biyahe yun, matagal yun kasi mahaba yun. Pero yun, maliit lang. Passenger lang yun. So anyway, let's go guys.
Drop off on the right.
Yan, so dito natin di-deliver guys.
Number twelve to eh. Yeah, so dito. So balak kong iwanan dito na lang sa tabi eh. Pero nakakaano naman kasi daanan ng mga tao eh. Palagay ko nandyan lang siya sa tabi eh. Kasi reception na yung sa harap ko. Oh, sir. Oh, dito pala siya. Okay. J J po, sir.
Thank you, thank you.
You're welcome, bye. Yes, ano na guys. Okay, submit. Kasi nandun siya, kahit hindi ka na mag-message. So dapat nga, kahit hindi ko na picturean yun eh. Pero nandun naman yung ano. So that's it. So dito, uh, puro mga company kasi dito eh. So kailangan lumapit ka sa tindahan dun sa mga tinatambayan ko or else meron kang alam na iba, doon ka pupunta. Kasi pag malapit, may yun ang unang binibigyan ng request doon na. So hanap naman tayo ng ibang ano, pwesto.
Meanwhile, back in the lowlands.
Okay guys, so wala pa tayong nakuha. So sa ganitong trabaho, kailangan tiyagaan din. So anyway, ten o'clock na, mga ganitong oras, pagpatak ng nine, medyo mahina na yan, hindi na busy. Kasi papatak na ng lunchtime. So mag-umpisa na naman ng mga eleven. So kahit ganitong oras, meron pa rin mga mangilan-ngilan na umu-order. Kasi pag uh, gutom na yung tao, siyempre u-order din yan. So anyway, magantay pa tayo guys. Yeah, kababayan natin. O pre, kamusta?
Okay lang.
Ayos ba hatak mo?
Ayos.
Mukhang maganda-ganda yan ha. Saan ba yan?
Diyan lang sa Lanark.
Ah, ayos. So, deliver mo na yan. Yeah, kasamahan ko rin.
Yeah.
Yeah, masipag to bumiyahe. Uh, agang-aga, dito na.
Ayos yan.
Oo. Saan sila ano? Sila Dodong?
Wala, may pinuntahan.
Oo, so marami rin mga Pilipino dito na, na ano, nag, uh, iba, full time na rin to, no?
Oo, oh, yeah.
Ayos naman.
Ayos.
Yeah, so anyway guys, see you.
Yayaman tayo dito.
Oh, ganun ba? Oh, yayaman, yayabang, oh, yeah. <laughs> So anyway, masaya rin kausap to. So, antay-antay pa tayo. Yeah guys, so meron naman tayo nakuha. Uh, medyo matagal-tagal din ako nag-antay. So maganda yung order to guys. Meron siyang ten, ten items. So Tim Hortons to. So ito yung parating maraming order. Yeah, so ito ay nine dollars. Thank you. You're welcome. How are you? Ah, looking good, man. Thank you. Okay. Nice.
Yeah, so busy ngayon yung ano, yung uh, customer nila. Yeah. So tingnan nyo, uh, maraming naka-line up. Pero yung Uber, hindi na kasi tingnan nyo, isang bag lang, uh, wala nang ibang bag na nakaano doon. Oh, saan ka? Oh, sige. May nakuha na naman si Kabayan, no. Ayos ah, talagang yayaman ka dyan ah. Ah, oh, ayan oh, bilis mag-drive eh. Okay, see you.
Drop off on the left.
So, sabi dito sa message, meet at door. Pero parang ito yata yung construction eh. Yeah, so nandito na yung ano, uh, tanggap ng order. Hello, boss! Hamed? Yeah, nice. Yeah, you food eh?
Yeah.
Okay.
Only this one?
Yeah, that's the one you give it to me. Yeah, how many items?
Uh, okay. Thank you.
You have ten items, right? Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah.
Yeah, okay, no problem.
If any problem, you call the restaurant. You just pick up.
<laughs> Okay.
We don't allow to open what is there. It's no good.
Okay. Ahmed and yeah.
Confirm the delivery. That's it.
Yeah, thank you. Yeah, I'm also working in I, I'm here with construction, after construction, Uber Eats, DoorDash, and skip the dishes.
Uber?
<laughs> Yeah.
We're the same, man. Yeah. See you. Be safe, eh?
Yeah.
Yeah, okay. So, you're welcome. So, ano din pala siya? Nagbabiyahe rin. Yeah, so good. Parehas ng ano. Yeah, kaya karamihan kasi sa dito, uh, nagpa part-time. So, so anyway guys, umuwi muna ako ng bahay dahil uh, eleven, uh, ano na eh. Uh, no, ten forty-six, quarter to eleven na. So kumakalam na yung sikmura, sikmura ko, kailangan din natin kumain. Mahirap na pag sa biyahe nagutuman ka. Uh, number one, yung katawan natin, yung trabaho, nandyan lang yan. So nakita nyo yung last delivery ko, yung uh, construction guy. Malaki na sahod nun. So nagpa-part-time pa siya ng nagsa-side hustle sa, sa ganitong trabaho. So anyway guys, uh, yun lang. Sana tangkilikin itong uh, channel ko. So see you in my next vlog, okay? Bye for now.